Aabot sa 580 deprived of liberty o PDL ang pinalaya na ng Bureau of Corrections ngayong umaga mula sa iba't ibang penal farm sa bansa. Pinangunahan ni Department of Justice Secretary Crispin Remulla, BuCor Director Gregorio Catapang at PAO Chief Persida Rueda Acosta ang seremonya sa NBP sa Muntinlupa City. Una rito, 76 ang napalaya mula sa maximum security compound, 123 sa medium, habang 12 naman mula sa minimum security compound ng NBP. Dalawang PDL naman ang pinalaya mula sa Reception and Diagnostic Center, 31 mula sa Leyte Regional Prison, 69 mula sa San Ramon Prison and Penal Farm, habang 23 sa may Sablayan Prison Penal Farm, 39 mula sa Iwahig Prison Penal Farm, 46 naman sa Correction Institute for Women, habang 159 naman mula sa Davao Prison Penal Farm. Mula sa mga napalaya, 353 dito ang nabigyan ng parol ng pamahalaan dahil sa magandang record sa loob ng bilangguan. 61 yung acquittal, habang 102 naman ay expiration of maximum sentence with a good conduct time allowance. Ayon kay Catapang, asahan pa sa mga susunod na linggo o buwan ang pagpapalaya sa mga PDL na isa sa mga direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.